Shout out po kay Colonel Bonifacio Bosita. So guys, kung meron kang lisensyang hawak sa ngayon at kung nagtuturo ka, pakinggan mo to para pag sinita tayo ng mga MMDA ay meron tayong alam at ito'y papaliwanag ni Colonel Bosita po sa mga MMDA. So sabay-sabay po natin panoodin to.
Ano po ba ang natin ngayon dito?
Hepe, Hindi sinabi ng batas na ang kailangang angkas niya professional driver's license ang dala.
Opo.
Ang sinabi ng batas, must be accompanied by a duly licensed driver.
Duly
Hindi sinabing non-pro, hindi sinabing professional.
Okay po.
So pag sinabing duly licensed, duly licensed siya, pero hindi professional. Walang sinabing ganun eh.
Okay.
Alam mo bang mabigat? Kaya mula Cavite, pumunta ako dito. One year siyang masususpende base sa pagkaintindi po ninyo. Pinapaliwanag ko sa inyo na malaking perwisyo ito sa katulad niya. Dahil kailangan niya ng lisensya pagpasok sa trabaho. Okay, student permit, kasama niya yung angkas non-professional, authorized ng batas yan. Ay, pero kung dahil sa maling pagpapatupad, sususpendihin natin siya ng isang taon, napakahirap. Okay lang sana kung tama ang pagpapatupad ng batas.
Maraming maraming salamat, Colonel Bonifacio Bosita. Napakaganda ng paliwanag ninyo. Kami bilang mga rider o mga driver o may mga student permit ay naunawaan namin na pinapaabot ninyo. Sana maintindihan ito ng mga MMDA o mga pulis na basta na lamang po nanguhuli dahil hindi nila alam talaga ang ganap ang batas. Katulad namin, hindi rin namin ganap na alam, pero napakabuti po dahil meron po kami nagtatanggol, meron po nagpapaabot ng katotohanan upang ang mga abusadong pulis, hindi naman po lahat, ang mga abusadong MMDA ay hindi na nila magawa ito mga bagay na ito. So sa'yo sir, maraming po salamat sa muli sa pagtakbo mo ay patuloy ka naming susuportahan dahil nga sa mga adhikain mo at laking bagay po tulong ito sa amin mga rider, sa amin mga driver na mga paliwanag mo at ako po'y patuloy po akong nanonood sa mga video ninyo. So maraming maraming pong salamat. Biruin nyo sir, kahit saan po kayo sa sulok ng Luzon, kapag mayroon pong humihingi po ng tulong sa inyo ay pumupunta po kayo. Minsan sarili nyo pong gasolina, at higit sa lahat po, kahit pagod na pagod kayo, pinupuntahan nyo po yung mga kapwa namin driver para po may pagtanggol lamang na katulad namin na mahihirap at mababa lamang po sa ating pong bansa. Pero dahil nga po, nandyan po kayo, sumusuporta sa amin. Maraming maraming pong salamat muli po. Saludo po ako sa inyo, sir, sa inyo pong ginagawa. At hindi nga po nagkamali kami sa pagboto sa inyo. Salamat. God bless you.